Sige. Ayan na ba lahat yung ano mo, mga gamit mo? Yung grapa mo, kapatid, buksan mo yan.
Sa ilalim po ang iba.
Okay lang yan. Basta na, na hulog sa tubig. Sa pangalan ni Tresmundo Agos Hilario. Sampo.
Mm, minsan oh, ang, kat- ang, ang katawan po, minsan mabigat.
Minsan mabigat, minsan hindi.
Mm. Minsan masakit, minsan po ay ano,
Eh yung, yung hanap buhay mo, maayos naman. O malas.
sakto lang po eh.
<laughs> Kasi kadalasan may mga gamit, ang sinasabi nila sa kuha na, na yung lumapit sa akin, nga nagbalik kaliwanagan na sila. Lumapit dito sa Tresmundo. Sabi nila, malas, malas daw eh. O yan, yan.
Pa?
Ano may tulong natin?
<clears throat> Eh kung sakali pong malusaw po eh makapagbigkas pa rin po ba ako? Makapag
Ano, ano, ano? Kung malusaw ka makapagbigkas.
kapaggamot po? Opo, ng orasyon.
Ay, kung, kung, kung nasa ulo mo na yon, mabibigkas mo pa rin yon, pero walang bisa na.
Hmm.
Oo.
Hindi na ako makapagpanggamot ho.
Ah, ano bang gusto mong mangyari? Di kita maintindihan. Gusto mong isuko yung gamit.
Oo.
Tapos,
Magiging Tresmundo. <laughs>
di, parang may parang may kausap ka dyan. Ano, si, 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 seryoso ka ba na gusto maging Tresmundo? Ha?
Pa?
Seryoso ka ba na maging mag, mag-Tresmundo?
Opo.
Bakit uh, gusto mong mag-Tresmundo? Ano bang mayroon sa Tresmundo na wala sa inyo?
Wala naman po akong ano sinasalihan po eh.
Ha?
Wala naman po akong sinasalihan.
Wala kang sinasalihan. Di ba sabi mo mayroon kang Latin?
Yung mga ano lang ho, nakukuha lang sa ano, pag-aralan.
Ilang taon ka na ba nagiging antingero?
O nagsimula po ng two thousand nineteen po. nineteen.
Mm-hmm, two thousand nineteen hanggang ngayon.
Opo.
Mm-hmm. So ngayon, bilang isang antingero, ano bang nakita mo sa Tresmundo na gusto mong pasukan?
Hindi na. Napapanood ko lang po eh, kaya may
Napapanood na?
ah, yung gusto ko nga pong aring ano, ari pong mga gamit na ari.
Ano ka ba? Ah, Tagalog ka ba o Bisaya?
Bisaya.
Ah, kaya pala nahihirapan ka.
Ilonggo po, Ilonggo.
Magbisaya ka.
Ilonggo po, Ilonggo.
Ilonggo.
Uh,
Ah, taga saan ka ba?
Capiz sa ano po.
Capiz. Okay.
Pero sa Batangas po ako.
Nasa Batangas ka ngayon.
O, Ilonggo po ako.
Mm. Sino ba kasama mo dyan? May nakita ako.
Kasama ko po sa trabaho po.
Ah, antingero din.
Hindi po, ari po. Tutulog po eh.
Yan. Nasaan na yung mga Latin yan?
Eh, ari po yung napupulot ko lang.
Ba, swerte mo naman kung napupulot mo lang yan.
O, ari pong mga ari. Sa junk shop po ay.
Mm. So okay lang ba sa'yo na i-vlog kita? At nang makita ka din na taos puso din yung pag, uh, balik, balik mo sa kaliwanagan. At makita ka din ng kasama mo na ikaw yung gawin nilang halimbawa na ay tama pala na kailangan kong sundan siya kasi totoo pala yung pinag-anuhan niya. Uh, pinagbalikan ng, uh, nagbalik siya, uh, nagbalik ikaw ng liwanag. Nagbalik ka sa liwanag. Ganun. Okay lang ba sa'yo i-vlog kita? Tulad ng nakikita mo.
Bablog po yon?
Oo, sa vlog ko.
Oh.
Ha?
Pag pwede pong <laughs> ano mukha. Naka-vlog.
Hmm, sige, sige.
Hindi po.
Kung yan man yung gusto mo. Pero kung ikaw ay taos puso talaga na sumuko, wala kang dapat di kakahiya kasi uh, ang pagiging antingero ay hindi naman yan sa ano eh, uh, ginagamit mo sa kasamaan eh. Siguro ginagamit mo rin yan sa mga kabutihan, pagtulong sa kapwa. O, so wala kang dapat ikakatakot dyan na makikita ka na sumuko ka.
Kasi ang pagiging Tresmundo, kailangan wala kang itatago. Kailangan ilalabas mo yung tunay at totoo na pagkatao mo. Kasi kung pumasok ka lang sa Tresmundo at uh, ipagsabay mo lang yung antingero at saka Tresmundo o kaya kukuha ka ng kaalaman sa Tresmundo, ay nagkakamali ka. Kasi hindi mo magagamit ang kapangyarihan ng Tresmundo. Yan nga ang sabi ng mahal na agos namin, maluloko mo man ako bilang isang tao, pero yung spiritual ko ay hindi mo maluloko dahil mababasa niya ang nasa utak mo. Oo, ganun yon. Kaya kung ikaw ay taos-puso kang sumuko at wala kang tinatago, eh, hayaan mo yung mga kasama mo dati na makakita sa'yo na sumuko ka. Kasi ikaw, ikaw din ang ano nila, uh, tulay para sumuko din sila. Ngayon, kung ayaw nilang sumuko, edi hayaan natin sila. Hindi natin pakikialaman ang buhay nila kung yan ang gusto nila na magiging antingero habang buhay, di ba? Tama, mali?
Tama po.
Mm-hmm. So ngayon, mag, uh, naka-vlog tayo, uh, kung wala kang tinatago, walang problema. Kasi lahat ng nakikita mo dyan sa ano, uh, vlog ko, lahat ng yan ay mga totoo. At totoo talagang nabasbasa na sila sa Tresmundo. Kung ano yung kakayahan mo dyan sa pagiging antingero mo, mas marami kapag magagawa dito sa Tresmundo. Kung ang iniisip mo ay panggagamot, mas marami kapag magagawa dito sa Tresmundo kung about din sa panggagamot. Kung protection lang yung iniisip mo, mas maraming pag-protection dito sa Tresmundo. Kahit sino pa yung mangkukulam dyan na babanat sa amin, bawat bitaw mo ng Latin mo, isang litra ng Latin, babalik yan, one hundred times yan. Dahil protektado kami ng kalikasan at totoo. Ah, sige. Ayan na ba lahat yung ano mo, mga gamit mo?
Hmm.
Hmm, nasaan na yung mga Latin mo?
Ayun.
Yan. So ito ay kusa mong uh, kusa kang bumalik sa kaliwanagan at yan ay uh, nilalabas mo na yung mga gamit mo. So, nasa na yung ano, bro? Kuha ka ng ano, uh, kapatid, tubig, yung planggana.
Planggana.
Mm, doon natin yan lulusawin lahat.
May tubig po.
Oo, oh, may tubig. Oh, may tubig po.
Okay po.
Mm.
Ay.
Yo, yan. Sige, lublob mo yan dyan lahat. Unahin mo muna yung Latin mo. Yan, sige.
Ito pong buo po.
Oo, sawsaw mo yan dyan. Basahin mo ng todo.
Kakaunti lang naman yung tubig nilagay mo. <laughs> Dami-damihan mo naman.
Damihan ko na po. Sige po.
Oo. <clears throat>
Wala, pati ano nabasa. Pati cellphone.
Dandahan lang.
Pati yung cellphone eh, nabasa.
Punasan mo muna, punasan mo. Dapat dyan mo nilagay sa sahig.
Mm.
<laughs> Oo.
Kaya na po eh, maglilinis na lang po ako mamaya.
Oo nga, no. <laughs> Yung grapa mo, kapatid, buksan mo yan. Yan, buksan mo lahat yan.
Ito.
Oo. Sige, hulog mo dyan. Oo, halo mo yan. Okay. Lahat ng grapa, buksan mo. Yan. Walang, walang kwenta yan sa buhay mo yan. Sinasangla mo lang yung kaluluwa ni Infinito ni Diyos. Sarili mo lang yan ang pinapahirapan mo. So kung sino, kung sino pang mga mag-surrender dyan, mga mangkukulam, antingero o haring bakal, uh, welcome po kayo sa Tresmundo.
Ano lahat?
Pero yung ayaw pumunta sa kaliwanagan, ah, bahala na kayo, nasa sa inyo na yan. Walang, walang pipigil sa inyo. So ano kapatid, ayos na yan lahat? Kompleto na yan?
Oo.
Hmm, sige. Pondo.
Kompleto na ako eh.
Oh, pondo, lulusawin na natin yan. Tambay lang. Atas konti yung cellphone mo. Gusto ko makita yung kabuuhan. Yan, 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 yan.
Sa ilalim po ang iba.
Okay lang yan. Basta na, nahulog sa tubig.
Okay.
Sa pangalan ni Tresmundo Agos Hilario. Inutusan ko. Espiritual ang tubig. Lahat ng kapangyarihan. Kampo ni Infinito Diyos ay nalusaw ito lang. Pasok. Hmm. Lusaw ka na. Okay. Sunod, ikaw na naman. Kuha ka ng tubig na malamig. Harap sa'yo.
Maligambam, maligamgam po rin.
Malamig tubig.
Wala pong malamig, walang maligamgam na po.
Ah, yung, yung normal na lang na tubig.
Ah, sige rin po.
Oo. Harap sa'yo yung kamera. Yan. Gusto ko makita yung ano, tubig at saka yung mukha sabay.
Ito.
Parang ang liwanag ng ano mo, baso mo. Di ko makita yung tubig.
Ano bang baso dyan? Yung, sa, yung pula. Wala na. Yung pula baga?
Yung mga baso na kuan, fiberglass, mayroon?
Pangkape. Pangkape po eh.
Okay lang, wala problema doon.
Yan.
Basta malagyan ng tubig. Uh,
<clears throat>
Mabigat ba yung ano mo? Yung pakiramdam sa katawan mo?
Yung minsan naman, yung, kat- yung, yung katawan po, minsan mabigat.
Minsan mabigat, minsan hindi.
Hmm. Minsan masakit, minsan po ay ano,
Eh yung, yung hanap buhay mo, maayos naman. O malas.
sakto lang po eh.
<laughs> Kasi kadalasan may mga gamit, ang sinasabi nila sa kuha na, na yung lumapit sa akin, nga nagbalik kaliwanagan na sila. Lumapit dito sa Tresmundo, sabi nila malas malas daw eh. Oh, yan, yan, yan. Uh, angat konti yung tasa mo. Yan, okay, steady. Sa pangalan ng Tresmundo, Sige, inumin mo. Ubusin mo yan. O, nga nga. Ah, nga nga. Pasok. Lunok. Lunukin mo. Pakiramdaman mo. Anong kaibahan? Kanina at saka ngayon.
Ayos na po.
Anong, anong klaseng ayos? <laughs> Nakaramdam ka bang paggaan sa katawan mo ngayon? Iba, iba kanina?
Hmm. Kanina parang nanginginig eh.
Anong pakiramdam?
Nanginginig po ang katawan kanina.
Ha?
Nanginginig.
Nanginginig yung katawan mo?
Hindi po.
O ngayon, anong pakiramdam mo ngayon?
Hindi, ayos na po.
Ah. <clears throat> So, magsalita ka sa mga kapwa Bulil Antingero sa gustong uh, sumuko.
Sa gusto mong balik loob dyan, sa kaliwanagan,
Hmm.
gustong sumuko ng mga gamit, punta kayo sa Tresmundo.
So,
Ano mong gagawin din eh, sa mga gamit na ako rin?
ay ikaw na bahala dyan kung itapon mo, <laughs> itapon. Walang, walang saysay na yung mga gamit mo. Lusaw na yan.
Ilibing. Gusto ko na ko na.
Ikaw na bahala kung anong gagawin mo dyan.
Ilibing.
Oo. Na, so mga ka-vlog ko, uh, hanggang dito na lang yung kuha natin. Uh, naway naunawaan nyo. Uh, paki-like and share mga ka-vlog ko. So bye-bye. See you next vlog mga ka-vlog ko.